Happy New Year po sa ating lahat. Tara at samahan niyo po kami ngayong araw na ito. Hanapin kung saan ang nagbebenta ng <laughs> At kinakausap ko nga ang map dyan na sana gamitin ng kapatid ko araw-araw. Kasi nga uuwi na kami bukas sa Santa Rosa. Sa kapatid ko si Bimbo, abay huwag kang tatamad-tamad. Lagi kang maglilinis ng bahay. Lagi mong tatandaan na kapag marumi ang bahay, mabilis maluma ang bahay. Sa mga taong bahay dyan, gawin nating libangan ng paglilinis. Abay, napakasarap mamuhay sa malinis na kapaligiran, ano? Katulad dito, andito ako sa mini tumana namin. <laughs> Abay, may tumana rin pala dito sa Lupao. At taon-taon nga sila nagtatanim dito. Kaya lang, bakit parang mga bagong tanim lang? Dati-rati kasi kapag ganitong time, malalaki na. At halos mapapakinabangan na namin. Abay, napagkaliliit pa. Kailangan pa ng sobrang pag-aalaga. Tulad ng mga sibuyas na ito, ang liliit pa. Tapos yung mga kamatis, wala pang bunga. So ayan nga, at nagluluto na ako ng umagahan ng mga bata. Wala naman ako ibang mailuto kasi nga ang gusto lagi ni Marmy itlog. May mga karne naman at saka isda, kaya lang ayaw niya. Abay, syempre sila ang masusunod kaysa naman hindi sila kumain. So ayan na nga at nag-aagahan na kami. Abay, kumain na rin ako. Tapos pinaliguan ko na si Maron. At naligo na rin si Dagul. At syempre naligo na rin ako. At pagkatapos ko ang maligo, abay, naglinis ako bahagya sa C R. Baligtad yata yung ginawa ko, nakakaloka. <laughs> So ayan at naglalaba na ako ng damit. Kailangan bagong taon, dapat malinis lahat ng damit. Abay, gawin nyo din yan para mawala daw ang malas at swertehin. <laughs> Ay, napakabilis talaga ng oras. Tanghalian na naman. Eh di kainan na. Sa tagal-tagal na walang ulan, sa wakas, umulan din. At nadiligan ang uhaw na uhaw na kalupaan. Sana all nadidiligan. <laughs> At ayan at lumabas ako, abay nagtutuhog na ang aking kapatid. Ito ang kanyang forte. Napakasarap niyang gumawa ng barbecue. At syempre, nanginain na naman ako kasi nga't nagugutom ako at meriendahan na. <laughs> At ayan nga, pupunta kami ng bayan. Nag-aya ang aking daddy. At bibili daw siya pandagdag sa handa namin. At ako naman ay maghahanap ng papusok. <laughs> Abay, aminin niyo, malungkot ang bagong taon kapag walang paputok. At ayan nga, pupunta kami ng Parista at doon daw may nagbebenta. Kaya lang, kwitis lang ang meron doon. At ipinagbabawal talaga daw ang paputok. Abay, malungkot ang mga bata at walang mga loses. Kaya ang ginawa ng daddy ko, nagtanong-tanong kung saan ang bilihan. At meron nga daw sa gawin ng bagong flores. So ano pa nga ba? E di hanapin. <laughs> At nagpunta nga kami doon at nagtanong-tanong ulit. Nakakaloka na sa liblib na lugar. <laughs> Napakahirap hanapin tong bahay na to. <laughs> So eto na nga at bibili na kami. Abay, ubod ng mamahal, nakakaloka. <laughs> Kahit na mahirap tayo, gagawa tayo ng paraan para sumaya. Ito kasi ang kinagisnan natin, di ba? Yung may paputok sa bagong taon. At ayan na nga at napakasaya na ng mga bata. Para meron silang rason para hintayin ang hating gabi. Para masaksihan nila ang fountain na binili ko. Ayan na nga at bumibili ng daddy ko ng lechon. At pinaghintay siya ng thirty minutes. Napakadami kasing bumibili na agad. At ayan na nga ang aming nabili. Abay, mga ginto ang presyo, nakakaloka. Na-late nga ako mag-upload ng video kasi nga nagpunta ako sa New Year's party ng Balucanag family. Abay, syempre nakipaglaro ako.
<laughs> Kakaloka. At nanalo naman ako ng isang luncheon meat at saka kulang-kulang three hundred. <laughs> At napakasaya. At Grand Slam ulit ang aking hipag na si Desa. <laughs> Napakadami nilang naiuwing prize. <laughs> Kakaloka. Muli ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay bumabati sa inyo ng Happy New Year! And I thank you! <laughs>